Bakit naman ngayon ka lang?
Hirap sumakay eh. May pumarang jeep. Dalawa kami. Isa lang bakante. Ayaw magbigay.
Yan. Yan aking pangarap. Aking condominium. Aking benta lahat. Ali-alian. Aking invest dyan. Oh, ganda-ganda ito sa aking condominium. Ganda-ganda. Oh, beautiful. Oh, attorney, ano ikaw sabi?
Maganda. Pero maliit eh. Baka hindi pasukin ng mga tao.
Ha! Aba, aba! Ikaw lagi joke-joke, ha? Alam mo ngayon, ako lagi serious, ha? Ikaw lagi joke-joke.
Pinapatawa lang naman kita, Mr. Stanley po eh. Masyado kayo seryoso.
Akin lagi sakit ulo. Lagi-lagi problema.
Sakit ulo ah. Ano problema natin? Eh, nasa atin na lahat ng papilis na nagpapatunay na sa atin ang lupay na yan. Lahat ng lupay na yan.
Maski may papeles, ang tribo nakatira dyan.
Mga katutubo.
Yan lagi sabi.
Ganun.
Sila ayaw lipat. Sila squat akin lupa.
Sandali, sandali. Alin ba sa mga lupay na yan ang ayaw iwanan ng mga katutubo na yan?
Akin tulo ikaw.
O sige.
Ay. Sa laki akin lupa. Sila ayaw alis dito.
Si Julius ba? Wala pa?
Wala pa po, ma'am.
Honey, ang tagal naman yata nun.
Baka traffic lang. Pero hindi rin, nandyan na eh. Hi, Julius. Upo ka nga rito. Dito ka nga sa akin.
Ma'am, ito yung pinabili niyo.
Honey, eto na yung guest book. Yan.
Eh, Julius, bakit naman ngayon ka lang?
Hirap sumakay eh. May pumarang jeep. Dalawa kami. Isa lang bakante. Ayaw magbigay. Ginawa namin. Jack and Poy kami. Natalo ko. Naghintay ako ulit.
Baka naglakwatsa ka lang.
Hindi, boss. Flexman.
Ay, sus. Ay, hindi ba na, hindi na importante ang importante, honey. Andito na ang guest book.
Oo.
Uging, ipaliliwanag ko ang nilalaman ng papeles na yan.
Si Mr. Stanley po ang nagmamay-ari ng lupang tinitirikan ng inyong tribo. At yan ang katibayan na sila lang ang may karapatan sa lupa.
Chairman, doon ay sinilang at namatay ang aming mga ninuno. Hindi niyo kami papalis doon. May karapatan kami sa lupang iyon.
Uging, wala na tayong magagawa.
Walang saysay sa amin ang mga papeles na ito. At kapag ipinagpilitan ninyo ang inyong mga balak, tatatak ng dugo.
<laughs> Mr. Stanley po.
Tama. <laughs> Alam mo, akin spot na tao eh. Papatunayan akin bait tao, akin bigay ikaw pag-asa, balik yung lupa. Ganito, kung within 30 days, ikaw bayad akin 50 million, iyon
Ha? Mamaya na.
Kailangan ka ron eh.
Mamaya nakita mo.
ang lupa ninyo.
Ayoko!
Ayaw, ayaw.
Mamaya! May kausap nga ako eh.
Walang pera mga yan.
Mamaya, babalik ako.
<laughs> Okay. Para ikaw convince eh, na akin good boy, alam mo, dyan tribo ninyo, lahat ng lupa dyan, lahat yan akin!
Babalik ka ba ron? Babalik ka ba? Kailangan ka ron eh.
Mamaya, may kausap nga.
Gusto mo, lahat ang ali-alian ko sa iyo na.
Mamaya.
Basta ikaw bayad sa akin within 30 days, 50 million pesos.
Uging, babalik ka ba ron?
Mamaya, babalik na ako.
Uging, pumapayag ka ba?
Uging, babalik ka ba ron?
Oo.
Inuulit ko, Uging. Pumapayag ka na?
Ano, babalik ka ba ron?
Oo, ang kulit mo!
Pumapayag na daw. Nakulit yung pa sa akin eh.
Kausap ng tao. Mauna ka doon.
Ah, bilis, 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 bilis.
Kawawa naman yung mga binibini. Yung mga binibini doon, naghihintay eh.
Sa kanya.
Di ba sinabi ko naman sa kanila, babalik ako? Babalik ako, babalik ako!
Naghihintay yung mga tao ron eh. Kawawa naman, inip na inip na, hinihintay ka ron eh.
Kanina ka pa nangungulit, babalik ako! Kanina ka pa kulit ng kulit eh.
Ano?
Kung gusto mo mauna ka na, sige mauna ka na! Susunod ako.
Bilis, pumunta na kami sa bahay.
Sabay na nga tayo.
<laughs>
Sige na, mauna ka na! Susunod ako!
Sige, mauna na ako.
Oo! Sige na! Ah, Chairman, ano ho ba to?
Ay, patay.
Ay, ba't di tayo nagabuloy?